pagluta sa water crisis, napapanahon na ayon kay Senator Lito Lapid. Naritong newscoop ni Angelo Bainio. Nanawagan si Senator Lito Lapid na magtulungan ang pamahalaan at pribadong sektor para masolusyonan ang krisis sa tubig sa Pilipinas. Sa kanyang mensahe sa 38th PWWA International Conference and Exhibition sa Boracay, inahayag ni Senator Lapid na malaking bahagi ang tubig sa iba't ibang sektor at industriya na bumubuhay sa turismo, agrikultura at ekonomiya ng isang bansa. Ayon kay Sen. Lapid, Chairman ng Senate Committee on Tourism, hindi pwedeng mawala ng tubig ang kahit isang bayan kaya dapat mapatatak at maging sustainable ang supply ng tubig sa buong Pilipinas. Ito po ay crisis. Kailangan po ay ng bago-bago magkaroon ng problema ang ating bansa dahil prioridad ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. na nawagan si Senator Lapid sa kapwa niya Senador na agad na pagtibayin ang kanyang panukalang magtatatag ng isang Department of Water para sa sentralisadong ahensya na tututok sa pagpupondo, development ng resources at infrastructures at pagpapalawak ng supply ng tubig sa bansa na maaaring ipunin kapag may bagyo at pagbaha. Kaya po ang mga sa ay panukala ang isa sa Idis na mga isang ng organisasyon ng ito po Department of Water and Resources. TDWR ay siyang mamumuno sa lahat ng organisasyon kaugnay ng pamalahan ng tubig ng ating bansa. Ito po ay Senate Bill number 2771 na nabanggit na po kanina ng aking anak na din sa Tessa at ngayon ay ano, sa Tito at tayo na po ay bago lang ako dito sa paka talaga ng turismo, kaya po medyo nangilipago pa ako. At lang lang ako, wala naman po sa tubig ang aking uh, sa Sienet na bill na ganito. Kaya po pinag-aaralan namin sa pamagitan ng DWR ay abot ang ating uh, tubig na kahit na sa kahit saan hibrid na lugar sa ating bayan. Matiyak natin ang karoon malinis at maabot ang tubig para sa lahat. Noong September 2024, itinulak ni Pangulong Marcos Jr. ang pagsasaayos ng water management sa bansa sa paglikha ng Department of Water Resources o DWR sa ika na pulong ng Legislative Executive Development Advisory Council. Noong nakaraang taon, nilagdaan ng Pangulo ang Executive Order No. 22 na nag-aatas na magbuo ng Water Resources Management Office sa ilalim na pangangasiwa ng Department of Environment and Natural Resources. Sa pag-aaral ng UN at UNICEF, nasa 53% households sa Pilipinas ang walang akses sa malinis na inuming tubig.